Good morning, good morning, good morning everyone. Share ko lamang guys ang aking menu for today. Ang aking menu for today ay uh, pork igado. Pork igado. Yan guys. Thank you so much for watching. Yan, good morning, good morning, good morning everyone guys. Andito na naman tayo, Lutong Pinoy Vlogs. Ayan, share ko lamang po ang aking menu for today. Ang aking menu for today ay pork igado. So ayan guys, ginisa ko na po siya guys sa sa sibuyas at bawang. Uh, nilagyan ko na siya guys ng uh, paminta, betchin, pampasarap para mas lalong malinamnam yung ating uh, luto. So lulutuin po natin siya guys ng thirty to forty-five minutes guys bago natin ilagay yung ating mga panahog katulad ng carrots at patatas at yung atay. So ayan guys, thank you so much for watching Lutong Pinoy Vlogs. Thank you. So ayan, dahil malambot na guys ang ating uh, pork, ilalagay na po natin itong ating carrots. Takpan ulit natin for three minutes. So ilalagay na natin ito guys na ating uh, pampalasa syempre. At ilalagay natin guys ang ating uh, carrots, patatas.
Haluin na natin guys. So ang patatas guys, hindi natin kailangan lutuin ng husto para hindi siya madurog. So kumpletos recados na po siya guys. Mag-a-additional na lamang po tayo guys ng, uh, ng betchin at uh, pampalasa. Kung ayon sa inyong panlasa, bahala na kayo. Mas masarap talaga ang natural na lutong bahay. Ayan guys. Kaya kung gusto niyo matuto na magluto na napakasimple lamang po ng uh, proseso, panoorin niyo po itong aking video. Maraming salamat. Lalagay na tayo guys ng paminta sa kabetchin. So, lagay na tayo guys ng betchin. And then, maglalagay na po tayo ng ating uh, siling green at ang ating bell pepper. Ihalo na natin. Ayan, napakasarap na nito guys. At syempre, hindi natin ito masasabing uh, pork igado kung hindi tayo maglalagay ng atay. Yan, ng liver. So, ayan guys, ilagay na natin. Pangpiestahan na ito guys na luto. So, ayan guys, luto-lutuin na lang natin ng konti ang ating um, atay.
Yung atay pala guys, uh, huwag niyong kalilimutan ha, ibabad niyo muna siya sa, sa suka ng mga twenty minutes para mawala po yung kanyang lansa. So ayan guys, ayan na, luto ng ating uh, pork igado. Maraming salamat. Good morning, good morning, good morning everyone. Share ko lamang guys ang aking menu for today. Ang aking menu for today ay uh, pork igado. Pork igado. Yan guys. Thank you so much for watching.